Hello, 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 hello. Good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon. Welcome to my vlog. Ayan. For today's video guys, day off natin ngayon. After ng isang buwang Ramadan and uh, nag-Eid na. So, back to normal na ang Dubai ngayon. So, uh, meaning to say, anytime pwede nang kumain, pwede nang mag manigarilyo. Although hindi naman ako naninigarilyo, pwedeng pwede na sila manigarilyo yung mga taong naninigarilyo. And uh, pwede nang kumain ng uh, uh, maaga, hindi na nagpa-fasting, wala nang fasting kumbaga. Uh, open na sa lahat ng gustong uh, kumain. Kumain, manigarilyo, and wala nang ano, wala nang kahit ano pa man na pinagbabawal. So ayun na guys, uh, uh, day off ko ngayon and buong mag-araw lang akong, buong maghapon, buong araw lang akong nakahiga sa kwarto. And sabi ko uh, sa sarili ko na kailangan ko lumabas dahil kailangan ko gumawa ng uh, video. So ayun, lumabas tayo ngayon para gumawa ng video and uh, may pupuntahan lang ako na isang ukay-ukay store dahil may titingnan lang ako kung available ba yung hinahanap ko kasi sa mga store na uh, pinupuntahan ko, uh, hindi siya available. So puntahan ko yung ukay-ukay na malapit doon sa dito sa amin na lalakad lang actually. So pupuntahan ko para uh, tawag niyan, uh, uh, i-check ko kung available ba ang uh, hinahanap ko. So uh, ayun, tawag niyan, nawawala ko sa <laughs> sa focus ko. So uh, mamaya ulit guys, i-update ko kayo uh, kasi tatawid tayo and para maging smooth yung pagtawid natin at paglalakad natin. So i-update ko kayo mamaya guys. Later! So ayun na nga guys, nakatawid na tayo and ayan, naglalakad na tayo. Pakitingin nga guys kung okay ba yung lugar na pinaglalakaran natin or kung maganda ba. <laughs> Para siya nasa dis, ah, disyerto. Tama ba? Disyerto. Ayan. Oh my God, ito palang mall na to nagsara na. Actually guys, yung bahay ko nandun lang. Diyan lang. Yung ano na yan, tumawid lang ako. And then, itong mall na to guys, nag-close na.
Na-close na siya yung mall na to. Kasi one time, yung meron ditong, ayan, na hypermarket, ay ang hypermarket na yan. Actually, kabubukas lang yan last year. Kabubukas lang yan last year and ang daming tao, as in ang daming tao. And then, ah, uh, siguro mga one month lang sila na uh, nagbukas. Pero alam nyo ba guys, ang daming tao dahil sobrang mura yung mga paninda nila dyan. Sobrang mura ng mga paninda nila dyan. Kaso lang, nagka-problema ang building. Dahil doon sa taas daw, nabalitaan ko lang ha, uh, nabalitaan ko lang talaga siya, na may naglilik daw na uh, tubig galing sa taas ng building. So, hinihinala nila na uh, baka daw may ano uh, may may hindi magandang pagkagawa or pagkasemento. I don't know, I don't know guys. Actually, I don't know. Pero yun ang uh, nabalitaan ko lang. So, wala pang isang buwan, nagsara yung uh, hypermarket na yan. Na alam nyo pa naman sana, kung alam nyo lang <coughs> gaano karaming customer, gaano karaming tao dyan every day and single minute of hour. Ayun, ang dami talaga diyang tao guys, ang daming bumibili dyan. Kasi nga napakamura ng mga uh, tinda nila. Lahat ng mga uh, lahat ng mga tinda nila napakamura. So, ayun. Tapos noon, ayan, mag-iisang taon na rin siguro or hindi ko alam ilang buwan na kasi last year lang nag-close. And nakalimutan ko yung anong month siya nag-close. And then now, hindi pa rin siya nag-open. And then, yung buong mall na talaga ang nagsara. I, I was taught na yung hypermarket lang siya, which is yung supermarket lang. Yun ang pagkakaalam ko nag-close. Pero hindi ko alam na buong palang mall ang nag-close na. So sad to say, kasi yung mall na yan, hindi siya masyadong matao. Pero nang dahil nung nagbukas yung hypermarket, doon naging matao. Dahil nga napakamura ng mga uh, bilihin nila. Biro nyo, lahat ng mga tao doon, dito, lahat nagpupunta dito. Uh, kasi, and mostly mga Indian, Pakistan, uh, Bengali, Pilipino ang namimili dito. Uh, hindi ko lang alam kung may mga lokal ba. Kasi one time or two times lang ako nakapunta dyan sa hypermarket na yan. And uh, after nun, hindi na ako nakapunta kasi nga meron namang uh, mga supermarket na malapit lang sa amin na hindi na kailangan tumawid. Kumbaga lalakarin ko na lang, hindi katulad dito na talagang tinatawiran ko ng ilang signal uh, lights, ilang signal stop light yun. Uh, Hindi na ako napunta kaya hindi ko alam kung bakit, hindi ko talaga rin alam exactly kung bakit o anong rason ang, ang pagsara niya. So ayun. So change topic tayo guys. Uh, malapit na tayo sa ukay-ukay na aking pupuntahan. So ipapakita ko sa inyo ang mga building dahil ang, ang lalaki at tataas na mga building na madadaanan natin for today's video. So ayan, ang tataas ng mga building, kala mo mga hotel. Pero mga apartel lang yan guys, mga apartment lang yan. So eto din, mga apartment lang din yan. Kasi ganito yung mga bahay dito guys, mga apartment. Ang taas oh. Mga apartment lang po talaga yung mga bahay-bahay dito. Uh, lalo na uh, yung mga like partition, like mga uh, accommodation, yung mga boarding house, ganyan. Ganito lang yung mga bahay dito. Pero may mga family house, may mga family home ng ganyang mga building. Kumbaga family lang ang allowed tumira sa mga building niya. Meron mga ibang building ha, pero hindi lahat. Pero I don't know uh, sa mga building na to. Kasi meron ditong isang hotel sa pagkakaalala ko na nag-close na. So ayan. Siguro kasi nga dahil uh, yung location niya hindi masyadong uh, angkop angkop sa mga uh, sa ano niya, sa road niya, sa uh, location niya, ganyan. So sayang, ang tataas pa naman ng mga building dito and I don't know why din ha. Actually itong building na to guys, uh, bago to. Bago yan, as you can see naman, uh, inaayos pa. The last time na dumaan ako rito, I, uh, I think hindi pa to gawa. The last time na pumunta kami dito ha, kasi bago pa lang siya oh. As in bago pa lang siya. So I think that uh, the last time na nagpunta ko dito two years ago. Two years ago or one year ago. Hindi ko na maalala actually, yan. Napakaganda lang talaga ng mga building dito. Ayan, so eto guys, dito sa floor na to, dito yan, ang daming nagja-jogging, ang daming nag-iikot. Ayan yung mga sisyahan dito, kung alam niyo yung sisya, yan yung parang smoke, uh, ano, restaurant, shisha restaurant. Mga ganyan, mga cafe guys, mga coffee shop, ganyan. So ayan guys, may mga nagja-jogging-jogging dyan, mga walking jogging, ganyan. So hindi na lang natin sila ipapakita kasi mas delikado.
So ayan, actually guys, uh, kanina pa nasa isip ko na mag-ukay-ukay kaya ako, no? Tingnan ko kung meron ba akong magustuhan sa ukay-ukay. Actually guys, to be honest, sa ukay-ukay ako ngayon bumibili ng mga jeans, na mga, na mga ganyan, mga pantalon. Ah, uh, simula nung alam mo yung parang naging, uh, naging mahina yung kita natin, yung, yung income natin. So ayun, nagtry ako mag-ukay-ukay dito. So nakapasa naman sa mga sa mga hinahanap ko, sa mga gusto ko. So ayun, hindi ako masyado nahirapan sa mga pa ukay-ukay na yan. So ayun. So ipapakita natin sa inyo yung hotel. Hotel na sinasabi kong uh, nagsara siya before, para at least alam ninyo. But I think parang nag-open siya ulit. Hindi ko lang alam ha, pero ipapakita ko sa inyo. Yan guys, oh, ayan. Haba ng hotel na yan. Yan, dati nag-close yan. Pero ngayon nag-open na. Yung hotel na yun na nag-close. Siguro ang tagal-tagal niya nag-close kasi before kasi halos weekly nagdumadaan kami dito. Umabot siya ng mga two years. Two years na nagpupunta kami dito sa ukay-ukayan with my friends. And nakita namin na close siya. As in, talagang alam niyo yung parang ano na, yung parang inaanay na na building, ganon. So, almost one year ako hindi nakabalik dito sa ukay-ukayan na to. And then, nakita ko open na siya. Siguro may bumili ng building na yan. And then, pinaayos niya. And then, pina-active niya ulit yung, yung, ano, yung hotel. So, ang ganda na ngayon. Hindi ko lang rin, actually, hindi ko, hindi pa ako nakakapasok dyan. Hindi pa ako pumapasok dyan. Kasi naman, ano ba naman gagawin ko dyan sa hotel na yan? Booking-booking lang. So, ayan, papakita ko sa inyo na dito tayo sa labas ng ukay-ukayan. Ayan yung ukay-ukay. Free Love Outlet. Ayan. Dito tayo mag-ukay-ukay sa loob na to. Yan, ang daming mga ano guys, mga branded. So, pasok na tayo. Ipapakita natin sa inyo. So, mamaya ulit guys. So, ayan guys, nakalabas na tayo and pauwi na tayo. Ayan. So, nabayaran natin is forty-five dirham. So, yun yung cost ng ating uh, ukay-ukay for today's video.
Oh my God, ito yung hotel talaga guys na sinasabi ko na close siya before. Nang dahil sa sobrang kalumaan na. Hindi ko lang talaga rin alam kung luma na ba siya or talagang hindi siya matao or ma-customer tong hotel na to kaya nagsara. So, I don't know the reason talaga. So, ayan, bahala na sila. But anyway, I'm happy na na-open na siya. So, ayan na guys, pauwi na nga tayo. And, ayun, so lalabhan natin yung mga pinagbili natin. Uh, actually, dalawang pantalon lang naman ang nabili ko. Dalawang pantalon. And hopefully, uh, sakto siya sa akin kasi bawal ang sukat-sukat doon and bawal din mag-video. Ayun. So, kung ano yung napili mo, isusukat mo lang siya sa leeg mo. Isusukat mo siya sa leeg mo yung ano, yung, yung uh, waist ng pantalon. Tapos, ayun, bawal nga magsukat-sukat. Kaya, minsan, nakakadismaya din uh, bumili diyan sa shop na yan, sa ukay-ukayan na yan. So, uh, no choice ka pag talagang gusto mo and uh, malalaman mo rin naman kung talagang fit ba sa'yo or hindi. Kasi ang akin, uh, pinifit ko siya sa, sa leeg ko, sinusukat ko siya sa leeg ko, and then uh, sa paa, pag uh, feeling ko, uh, sakto naman siya, tapos sakto yung taas niya, tapos pili, uh, stretchable siya. Hindi ako pumipili ng super jeans talaga na atake sa pantalon. Uh, ang pinipili ko yung uh, medyo, medyo stretchable siya. Para kahit paano, sakto sa leeg natin, meaning uh, sakto din sa waist natin and uh, stretchable siya. So, kahit uh, hindi siya malaki yung ano mo, malaki yung uh, binti mo, at least uh, stretchable naman siya. So, parang mafi-fit lang siya sa binti mo. Ayun. Ganon ako mamili and mostly naman sa napipili ko, parang, alam niyo, parang I'm so lucky na napili ko to. I'm so lucky na nakuha ko to. Yung parang ganon yung atake ko pag uh, nag-uukay-ukay ako dyan sa ukayan na yan. <coughs> And then, uh, ayun na nga, uh, tawag niyan, uh, hindi katulad sa ibang uh, ukay-ukayan na makakapagsukat ka talaga. Uh, meron talagang silang yung parang uh, fitting room. So dito wala talaga silang fitting room and bawal din talaga sa kanila ang magsukat doon kasi nga hindi ko alam. Hindi ko alam kasi baka siguro iniisip nila na Susukatin mo, susukatin ng iba, susukatin ng iba na naman. Yung parang ganun, parang siguro na ano sila na baka may skin ano ka, skin disease, skin allergy, mga ganon. So, pinagbabawal nila, yun ang <laughs> dahilan na pinagbabawal nila ang magsukat-sukat. And sad to say, hanggang sa labas lang tayo nakapag, uh, nakapag-video bago tayo nakapasok sa ukay-ukayan na yon. Dahil nga bawal din mag-video. So, ayun, no choice, no choice rin talaga tayo. So, wala tayong magagawa, pauwi na tayo. And hopefully, hopefully, wala nang naglalaba sa washing ngayon or kasi kanina pa ako naghihintay ng ano, ng time na makapaglaba uh, tayo kasi ang daming nag-aano, ang dami pang nag uh, nakapila maglalaba kasi nga <laughs> akala ko masasagasaan ako eh kasi nga uh, tawag niyan, uh, tuwing day off ko, ang dami naming nagde-day off. Iilan kami ang nagde-day off. Siguro mga mga one, two, three, four, ah, five, six. Yan, ay, pang-anim ako minsan, uh, yung isang kasama ko, pang ate-atihan ko. Uh, minsan nagde-day off din siya, sumasabay sa amin. Minsan Monday naman siya, minsan Tuesday. Yun, hindi pare-pare yung araw ng day off niya. So, ayun, pag, uh, pag nakikipagsabay siya sa amin, ang dami naming nagde-day off. Plus, meron pang mga taong uma-absent na nakakasabay sa pag-day off namin. So, uh, yun. Hindi tayo agad-agad nakakapaglaba kasi nga mas inuuna ko muna sila dahil para pag time ko na, uh, walang ano, walang stress, walang walang hindi ka mag-iisip na may magsusunod pa sa iyo, kailangan magmadali. Kasi ayoko yung ayoko yung naglalaba ako guys na may nakapila, may nakasunod. Yung parang feeling mo kailangan mo nang tapusin, kailangan mo nang madali yung washing. Eh ako pa naman, pag naglalaba ako, gusto ko, binabalik ko pang paikutin ulit para, kasi 'di ba, pag naglalaba ka, sabon, uh, nire-rinse niya, tapos uh, yon, rinse ng rinse, pangalawang beses mag-rinse ang washing. And then gusto ko after nun, na matapos yung first laba ko, Gusto ko binabalik ko pa siya. Binabalik ko pa siyang uh, paandarin ulit ng back to zero. Kumbaga, parang tubig na lang ang umaandar kasi hindi ako satisfied sa isang labahan lang na washing machine ang gamit. Tapos, uh, kumbaga, uh, parang feeling ko may sabon pa, parang feeling ko amoy sabon pa. So, ang ginagawa ko, pag nilabhan ko na siya, nakaikot na siya ng isang beses na tapos na, ibabalik ko ulit paikutin para doon ako nasa satisfied. Doon ako parang nakak- nakakaginhawa na okay na, uh, maganda yung pagkalaba ko, ganyan. Kasi, uh, yun, basta yun lang yung, yun lang yung ano ko na hindi ako satisfied pag isang ikutan lang ng paglalaba ko. So, ayun guys, change topic tayo ulit. Kaya madadaanan natin yung mall na sinasabi kong nagsara na. Ayan. Nag-close na siya, hinarangan na siya. Nagulat ako. Kasi nga, almost uh, a year ako hindi nakabalik dito. So, nakita ko naka, may, may mga ganyan, may, may mga harang na. And then, papakita, papapakita ko rin sa inyo yung uh, hypermarket. Ayan guys, yung hypermarket na nag-close na. Ayan no, every night. Every night ang title ng store nila. Every night hypermarket. So ayan. Grabe, unang gabi until mag uh, siguro mga two weeks, three weeks or one month. Hindi ko lang talaga matandaan. Kasi nga, hindi naman na, two times na ako nagpunta dito. So ayan. Nag-close talaga siya kasi yan sa building na yan sa taas, uh, apartel yan. So sabi may may nag-leak daw dyan, ayan. So hindi ko alam, hindi ko talaga alam ang reason kung bakit siya nagsara. So ayan, papakita ko rin sa inyo ang ating pagtawid. Ayan. Diyan, yan, yan, yung building na yan, yan, yan. Sa likod niyan is dyan yung tinitirhan ko. So ayan, pauwi na tayo. And kita nyo naman ang daming signal light. So ayan guys, nakatawid na tayo and smooth ang pagtawid natin. Nagulat ako kanina. Muntik na akong mabangga ng motor dahil sa kaka-video-video ko. Muntikan tuloy tayo madisgrasya and buti na lang kamo, <laughs> napaatras ako. Ayun, yun ang sinasabi ko na ayokong mag-video-video pag tumatawid ako. Pero yun na nga, minsan hindi talaga natin maiwasan. Video pa rin ang video. So anyway guys, malapit na tayo sa bahay. And Tatapusin ko na lang yung video ko dito para kahit pa paano pagdating natin sa bahay, makapag-focus na tayong maglaba na lang. Kasi hindi na pwedeng hindi tayo makapaglaba dahil anong oras na. Darating na yung mga naka-duty kanina na boardmate ko. So baka alam ko naman na pag uh, uwi nila naglalaba rin niya sila. So baka or talagang maglalaba sila. Ayan. So uh, dito lang magtatapos ang aking vlog, guys. So thank you so much, guys. Please don't forget to like, comment, and share. Lalong-lalo na sa inyong pag-comment, guys. And please mag-like kayo para yun ang awa. Ayun. And please don't forget to click the notification bell. And please click the all. All po, guys. All. I-click nyo yung all para kahit papaano updated kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload natin. So, yun lang, guys. Thank you so much. I love you all. Bye. See you in my next vlog. Bye!